At ito ang ipinagbabawal na teknik mga boss. Aywan ko lang kung may mga gumagawa nito sa mga ibang mga nagpapalugon ng kanilang mga manok. Pero kami, pag tuloy-tuloy ang buhos ng ulan at tumutubo na yung mga balahibo ng ating mga manok, ay naghahalo kami ng 10 to 20% ng Magandang buhay mga boss. Medyo maganda yung sikat ng araw ngayon. Tumigil yung pagbuhos ng ulan. At samantalahin natin ang pagkakataon para pasyalan isa-isa yung mga napili naming paluguning panlaban para sa susunod na cock season. At habang pinapasyalan natin sila mga boss at ini-inspection isa-isa, ay gusto namin i-share sa inyo yung aming sistema sa pangangasiwa ng paluguning manok na effective sa amin. Hindi naman namin ito kiniklaim mga boss na ito na yung pinaka the best, pero maaaring may mapulot kayo na isa or dalawang technique or diskarte para mapakinabangan sa inyong pagmamanok. At ito po ay intended sa ating mga baguhang sabungero at doon po sa mga veterano mga boss, baka mas maayos pa yung sistema na inyong ginagawa kaysa sa pamamaraan namin. Ang pinakaunang pamaraan na aming ginagawa mga boss ay syempre pinipili namin kung sino sa kanila ang may karapatan na palugunin. At ito mga boss ang isang pinaka-istriktong pamamaraan namin. Ang mga pinapalugon lang namin mga boss ay yung talagang pasado at magagaling sa bitaw. Ang ibig namin sabihin mga boss ay yung may talent talaga at may potensyal na pwedeng ilaban at may malaking tsamba na manalo kahit maimat sa medyo mabibigat na kalaban mga boss. Ngayon, baka matanong ninyo mga boss kung anong ginagawa namin dun sa mga hindi napili. Kahit winner pa siya ngayon, pero minsan kasi nag-iiba na yung performance nila dahil nga siguro sa sugat nila or sa edad. Pagka may pagdududa mga boss, eh hindi na namin talaga sila pinapalugon. At maaring matanong ninyo kung saan namin sila dinadala, 99% mga boss sa aming mga hindi napili ay kinakatay na namin. Kaysa ipamigay sa mga kaibigan or kaysa ibenta ng mura, eh syempre apektado rin kami mga boss kung sakali. At makakadamay pa kung alam mo na nga na walang talent, eh pamimigay mo pa kay kumpare mo, eh di pag matalo, kawawa si kumpare mo, damay ka rin. Di ba mga boss? Kaya mas minamabuti namin na kinakatay na lang para walang sisihan. At di na makaperwisyo pa mga boss sa iba. So ganun mga boss ha, ang hindi pumasa sa ating seleksyon ay katay mga boss ang bagsak. Kahit pa multi-winner na yan mga boss, kung hindi siya naman siya gagamitin sa breeding, eh talagang sorry na lang, kinakatay na talaga namin. Ang pangalawang pamantayan namin mga boss ay mula sa mga na-select na palugunin ay i-check namin yung kanilang kalusugan mga boss. Yung mga may sintomas ng sipon, matinding sipon, mga kuraysa, mga ganon. Yung mabahong hininga mga boss. Sigurado may ano yun, may tama yun sa loob. Kahit pa napakagaling na manok yan, ay kinakal na rin namin mga boss. Kasi ang labanan natin eh pasikip ng pasikip. Pagalingan ng manok ito mga boss, hindi ito paramihan ng sakit or dahilan pag natalo. Kaya pagka may problema, kahit pa magaling, kal na rin yan mga boss. Di baling sasampu lang yung matitirang palugunin namin, basta sigurado kami na magagaling at healthy sila. Ang pangatlo mga boss na pamantayan namin sa pagpili ng mga paluguning manok ay yung matakaw at napakabilis kumain. Yung hindi niya nilalaro yung pagkain niya mga boss. Yung manok na inuuna muna niya na ubusin yung kanyang pagkain bago asikasuhin yung lumalapit na inahin mga boss. Pag nakakita kayo ng ganyang mga manok mga boss, sigurado ako ang bilis pumatay ng kalaban yan. Magaling na manok, malusog, at matakaw. So mayroon na sila nung tatlong yan mga boss at nakapili na tayo. Ang susunod naman natin na gagawin na ay maintenance na ng kanilang pangangailangan. Ano-ano mga boss? Ito ang malimit na napapabayaan ng mga may mga pinapalugon na manok. Yung pagpapalit ng bagong tali or pag-i-inspeksyon sa kanilang mga tali mga boss. Sayang kung napili mo na siyang paluguning manok tapos napigtal lang yung tali at nakipagbugbugan, dalawa ang mamamatay pag hindi naagapan mga boss. Kaya palit ng bagong tali mga boss, huwag na kayong magtipid sa tali, sayang ang inyong manok. Panglima mga boss na aming ginagawa, eto na yung pagpupurga ng first dose, and then after 10 days, yung pagbibigay ulit ng purga ng second dose, and then yung monthly na purga. Gagawan ko po yan mga boss ng ibang video para mas lalong masundan at maintindihan ng ating mga bagong kasabong. Pagkatapos ng purga, para tuloy-tuloy na lang yung trabaho mga boss, ay turukan na rin natin sila ng B-complex dahil nahahawakan pa naman natin sila dahil hindi pa nagpapatubo ng balahibo yung mga yan. At pagkatapos mapurga at maturukan ng maintenance na B-complex, huwag nating kalimutan mga boss na isunod na ibigay sa kanila yung pagbibigay ng bakuna kahit lamang yung anti-peste, NCD vaccine mga boss, at B1 Lasuta lang ang binibigay ko. Ang sakit na to ay tinatawag nilang laway-laway sa ibang lugar. Pero kung mataas ang challenges sa inyong lugar mga boss or maraming challenges, eh mas maganda na kumpletuhin nyo na yung bakuna ng inyong mga paluguning manok. Awa ng Diyos dito sa amin, dahil medyo presko pa yung lugar namin, ay anti-peste lamang ang aking ibinibigay sa aking mga paluguning manok. Ang pang-anim mga boss na aming ginagawa ay yung pagpapalit na ng ibinibigay na patuka mga boss. Magmula sa high protein feeds na conditioning feeds, binibigyan na namin sila mga boss ng aming maintenance feeds. At ito ang ipinagbabawal na teknik mga boss. Aywan ko lang kung may mga gumagawa nito sa mga ibang mga nagpapalugon ng kanilang mga manok. Pero kami, pag tuloy-tuloy ang buhos ng ulan at tumutubo na yung mga balahibo ng ating mga manok, ay naghahalo kami ng 10 to 20% ng kinudkod na laman ng nyog mga boss. Yung fresh, yung magulang na nyog mga boss, yung ginagamit natin na panluto pag tayo ay naggagata. Dahil ayon sa aming eksperyensya, naniniwala kami na mas nagiging oily yung katawan ng aming manok at hindi masyadong nag-a-absorb ng lamig ng ulan at Mas mabilis ang pagtubo ng makikintab at makukunat nilang mga balahibo. Pwede niyong subukan mga boss, pero kung hindi kayo naniniwala, eh okay lang. Basta kami, ganun ang ginagawa namin mga boss at natutuwa kami sa resulta. Nakatipid na kami sa presyo ng feeds at nagkaroon pa kami ng makikintab, makukunat at madudulas na balahibo ng aming mga manok. At kasama rin na hinahalo namin sa aming maintenance feeds mga boss ay yung B22 powder at Cecical powder. Sa mga panahon na yan ay hindi na kami nagtuturok dahil masakit na sa katawan ng manok pag sila ay tinuturukan at hinahawakan. Ang pampito at last na aming ginagawa sa aming mga naglulugong manok mga boss ay yung pagbibigay namin sa kanila in 3 consecutive days ng sulfameds, lalo na kung umuulan mga boss, bilang prevention sa pagkakaroon nila ng avian malaria mga boss. Huwag nyo nang hintayin mga boss na kailangan makita nyo muna yung sintomas na berdeng ipot ng inyong mga manok bago kayo magbigay ng pangontra sa avian malaria. Mahirap nyong mapansin yun mga boss kung ipot ang pagbabasihan ninyo dahil bago po nyo pa makita yung berdeng ipot na yon, eh natunaw na ng patak ng ulan. Magugulat na lang kayo mga boss, namumutla na yung inyong manok, nanginginig, pumapayat na at natutuyo na yung kanyang mga stick. Di nyo lang mapapansin na may avian malaria na pala siya. Kaya ang pinaka the best mga boss ay magbigay na kayo ng prevention bago tamaan. O ayan, marami na kaming nai-share sa inyo at sana mga boss ay makapagpalugon kayo ng magaganda at maayos na manok para marami kayong panlaban or pangsagupa sa mga bisita sa darating na mga cock season. Good luck sa inyong mga susunod na laban. Hanggang sa muli! Bye for now!